Flower, ocho.
Hindi rin daw to.
Boss, teka, boss. Magikero ka ba, boss? Ba't ganun? Hindi, mali.
Hindi, ah, uh, sige, magician nga ako eh. Hindi ako pwede magkamali. Ayan o.
Ah.
Queen, yung queen na yan, kunin natin dahan-dahan. one, two, three.
Oh.
Nakukuha ko kung ano yung nakalapag, which is ten.
Oo, ano? Oh. Wala.
Tama, sir?
Gago, yung wallet mo.
Oo.
Yung camera, yung camera, yung camera dito.
Tama, sir? Tama, sir?
Wag, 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 wag.
Yan! Sige, sir. Pakita nyo na, sir.
Camera.
Pakita nyo na, sir, kung ano yung nandyan sa kain na yan.
Wallet ah, wallet ah.
Sige, sir. Yan. Watch. One, two, three, sir. Yung card mo nandyan pa rin.
Ay, oh!
<laughs>
Amazing!
Amazing!
Paano yung amazing? Paano yung amazing?
Oh, ano?
Amazing!
Sino marunong mag-snap, sir? Sino marunong mag-snap kay sir?
Galing, galing.
Maganda yung ganito. Wala kasi, wala na akong pentel pen. Gan ganito gawin natin. Lagyan natin ng palatandaan. Mas maganda, lagyan natin ng bend. Kita ba, sir? Kita, kita.
Yes, yes. Kita po, boss.
Yan, lagyan natin ng bend.
Kita.
Para meron tayong palatandaan. Kita, sir? Kita, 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 kita.
Tama, tama. Kita, kita, kita.
Sino po marunong mag-snap, sir? Yon. Isa pa, sir, ha? Pagbilang ko tatlo, snap. One, two, three. Nice one, sir. May umaangat.
Uy! Pucha, ba't nasa ibabaw na?
<laughs> May umaangat.
Di ba kinat mo yan?
Di ka. Which is yung card. Ito pa rin. <laughs>
Wow! Yummy! Amazing!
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 Paano umangat? Paano umangat? Umangat tayo.
Galing sila eh. Okay lang?
Alright.
Kamote, kamote, manood ka, kamote ah.
M C Jobs is in the house. Siyempre kasama natin ang
Kamote, manood ka.
Mm-mm.
Team
Kamote, manood ka.
Okay lang ba po videoan niya?
Trending. Ayan.
Sige lang po, sige lang.
So, sasampalan sila ni M C Jobs.
Sige lang, sige lang. Sino mamagikan natin?
Si Yummy.
Gamot. Eh, paano yan? Nandyan nga siya sa picture eh.
Kamote, ako na muna ha, paproxy sa'yo ha. Love you.
Ayan.
Mwah.
Ayan, game, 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 game.
<laughs> Ayan, bossing, ganito maganda, magic.
Ayan na.
Gusto ko sa deck na yan, kunin mo muna lahat ng alas. Ilan lahat ng alas? Sa apat, ano?
Apat, apat. Apat, apat.
Yun. Mas maganda niyan, sir. Check mo na rin kung meron siyang duga. Ganun. Baka meron siyang kaduplicate. Yan! Yan, oh. Oops.
Ay, alam ko na yun eh.
Wala pa, sir. Wala pa po.
<laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Wala pa po eh.
Yun, boss, ay ano mo yung ano mo yung page mo.
Yan. Ayan, M C Jobs po. M C Jobs.
Yan.
Ayan.
Follow natin yan, M C Jobs.
Thank you po. Okay na yun, sir.
Follow natin.
Tinago ko na.
Yan. Wala nang iba, wala nang iba dito. Na-check mo na. Gusto mo check mo pa?
Ah, ah, kwadro ko, kwadro.
Lalagay ko din sa link yung ano, yung page niya para i-follow din.
Tap, tapaw.
Tongit, tongit.
Hindi, sir. Ito yung <laughs> magic. Naglaro. Sir, ganito. Meron tayong ilan? Apat. Bilangin natin. Apat na alas. One, two, three. Last card natin. Ano to, sir? Spade, no? Pahawak lang ako ng spade, sir. Ganito gawin natin. Yung iba, pag-iwahiwalayin natin para mas maganda. Ano? Ayan po. Walang, walang nakaipit or something. Ganito, sir. Yung magic kasi, mangyayari lang yan. Pag nag-snap ako, yung unang card na yan, imagine mo, sir, hinila yung pangalawa.
Napakaangas.
<laughs> Yung pangalawa, hinila yung pangatlo. Ano yung last card natin, sir?
Alas.
Ay.
Flower.
Flower, flower.
Ala.
Ah, ganito, sir, hindi hindi ako tama. Pero ganito, sir, imagine niyo, syempre magician ako, hindi ako pwede magkamali. Tignan mo yan, sir, kung ano yan, sir. Yan na. Ayan na. Ayan na.
Pintahan ko. Wala!
Ala.
<laughs>
Malas.
Tama?
Tama po, sir.
Putik, apat na alas oh.
Ayan.
Siyempre, mag-isip ako sa magkamali.
Gaging, galing.
Galing, galing. Oh. Nagbago yung mukha niya na magic.
Ano magic?
Ang daming peke sa mukha.
Pwede ba mawala yung dumi ng mukha niya?
Ang daming bako-bako, gago.
Kung kailangan ko si David Blaine.
Sabay, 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 sabay.
Sir, nagmamagic lang ako pero hindi ako gumagawa ng himala, sir.
Boss, hindi ako na-amaze sa ano eh. Na-amaze ako sa mukha eh.
<laughs>
Putang ina, bako.
Galing, galing mag-magic.
Sabay, sabay, sabay.
Actually, nagka-clown sila, nagka-clown.
Ah, sige, sir. Opo, nagka-clown kami.
Ayun, pagka kailangan nyo, saan ba sila?
Yeah.
Ano bang contact number nyo, boss? Para
Yan, sa ano lang po sa Facebook, Jappyrones po.
sa Facebook.
Opo, J A P P Y R O N E S.
Okay, yun. Yun.
Isa pa.
Last, sir. Sige, ikaw, sir.
Follow nyo ha, tapos pwede nyo silang kontakin, pwede silang mag-clown sa mga ano.
Sige, sir. Pili ka isa, sir. Pili ka isa dyan. Sige, sir. Pakita mo sa kanilang lahat, pati sa camera.
Oo, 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 oo,
Pakita mo sa camera. Dito, dito.
Ah, di ko sabihin, seven of heart yan.
oo, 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 oo,
<laughs>
Hindi ko rin sasabihin
oo,
Yan, okay, okay, sir.
yan, ha. Hindi ko rin sasabihin yan, ha.
oo. Baka acid to, ha?
<laughs> Hindi po, video lang yan.
Oh, baka na yan, baka magturo yan.
Yan, yan, yan.
Usog ko lang, sir, ha.
Oo, oo.
Usog ko lang. Ganito, sir. I-revolve down ko yung bara, sabi mo lang kung stop.
Stop.
Sure?
Ah.
Dagdagan natin, wag na.
Okay na yan.
Okay na yan, lagay mo lang yung card. Tandaan nyo, sir, di ko titignan. Okay.
Hindi ko sasabihin na ano.
Ganito gawin natin, ha. Sir, sino marunong mag-snap sa inyo? Yung ganong snap.
Ako, boss, ako, boss.
Meron. Ayun. Sige, sir. Maganda yung ganito. Um, balasa lang tayo. Sino marunong mag-snap, sir? Yun. Pag nag-snap ka, sir, nangyayari yung magic. Tama? Ito yung magic. Yung card nyo nasa top.
Ay, hindi yan.
Ha?
Hindi yan.
Ay, hindi ito yun, sir?
Ocho, ocho flower.
Nako.
Sige, sir. Ah, hindi siya ten. Hindi siya ten of diamonds.
Problema.
Sige, sir. Ah, baka nagkamali lang ako. Ito, sir.
Ay, hindi, boss. Hindi yan.
Hindi rin?
Ocho flower, ocho.
Oo.
Hindi rin daw to.
Boss, teka, boss. Magikero ka ba, boss? Ba't ganun? Hindi, mali. Pakala mo na yan.
Hindi, ah, uh, sige, magician nga ako eh. Hindi ako pwede magkamali. Ayan, oh.
Ah.
Queen. Yung queen na yan, kunin natin dahan-dahan. one, two, three.
Oh.
Nakukuha ko kung ano yung nakalapag, which is ten.
Oo, ano? Oh. Wala.
Tama, sir?
Gago, yung wallet. Oo,
Yung camera, yung camera,
Tama, sir?
oh, wag,
yung camera dito.
Tama, sir?
wag, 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 Oh.
Yan! Sige, sir. Pakita nyo na, sir.
Camera.
Pakita nyo na, sir, kung ano yung nandyan sa kainan yan.
Wallet ha, yung wallet ha.
Sige, sir. Yan.
Stop ka na lang.
Watch. one, two, three, sir. Yung card mo nandyan pa rin.
Ay, oh!
<laughs>
Amazing!
Ayun.
Amazing! Paano yung amazing? Paano yung amazing?
Oo, oh, no.
Amazing!
Amazing!
Sino marunong mag-snap, sir? Sino marunong mag-snap kay sir?
Galing, galing.
Maganda yung ganito. Wala kasi, wala na akong pentel pen. Gan ganito gawin natin. Lagyan natin ng palatandaan. Mas maganda, lagyan natin ng bend. Kita ba, sir? Kita, kita.
Yes, yes. Kita po, boss, kita.
Yan, lagyan natin ng bend. Para meron tayong palatandaan. Kita, sir? Kita, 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 kita.
Tama, tama. Kita, kita, kita.
Sino po marunong mag-snap, sir? Yon. Isa pa, sir, ha? Pagbilang ko tatlo, snap. One, two, three. Nice one, sir. May umaangat.
Ay! Pucha, ba't nasa ibabaw na?
<laughs> May umaangat.
Di ba kinat mo yan?
Di ka. Which is yung card. Ito pa rin. <laughs>
Wow! Yummy! Amazing!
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 Paano umangat? Paano umangat? Tangina, umangat.
Sir, thank you so much, sir.
Boss, salamat boss, salamat.
Sir, thank you po.
Sir, bibigyan kita ng ano, magic din, sir. Pero ng card mo.
Ayan, sir. Ayan.
Ah.
Yan, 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 yan.
Patay kaya pala mo.
Pakita ko siya ng magic. Ito, ito, kakaiba to.
Sige, sir.
Amazing to, ah.
Yan, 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 yan.
Sir, alam mo bang card mo to?
Apo.
Ang galing mo.
Oy!
Ah, hindi ka, sir. Ang galing nga, ang galing mo, sir.
Galing nga. Galing nga. Paano, paano natututunan yung mga ganun?
Ang galing, galing.
Ano?
Ah, ito.
Papaturo tayo next time.
Ang galing, ang galing.
Pili ka card na, eh, yan, card sa'yo. <laughs> Alam ako dito.
Ah, sige.
Hindi ako titingin sa'yo.
Ah, sige.
Alam ko na saan ka.
Hindi ka lang magic.
Ah, magic nga.
Oh.
Ay, pili ka.
Oh, nakapili na ako.
Hindi, saan na ba ako? Alam ko na saan ka.
Oh.
Oh, hawak ang card ko.
Oh.
Yan. Hindi, yung yung napili mo.
Ay, yung napili ko. Oh.
Oh, yan.
Tanong mo kung tanda niya, tanong mo kung tanda niya.
Naka.
Tanda mo to, sir.
Hmm, tanda ko.
Hindi, hindi ko, hindi ko titignan to.
Oh.
Oh, di ba?
Hmm.
Titignan ko na. Ah.
Titignan ko na.
Kaya, ma- mag-isip ka ng mga bagay na pwede kong gawin dito. Ah!
Ah.
Makikita nyo, ah.
Nakikita namin.
Ah.
Ah, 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 ah.
Ano yung mga bagay na pwede kong gawin?
Palutangin?
Yes, pwede.
Palutangin.
Okay, okay.
Ah, pawalain.
Lalagay ko rito. Alam mo ito, di ba?
Kainin, kainin.
Tinuro ko na sa'yo ito eh.
Sige.
Yan, yan ah.
Ah.
Bibilang tayo tatlo.
Ah.
May kakaibang mangyayari. Oh, amazing.
Mm, sige, sige nga, sige nga, sige nga.
Okay, so.
Amazing, ha?
Oh, one, two, three. Tutumba yan.
Galing! Ano, paano yung mataas?
Ayoko na maging magician. Gusto ko na lang maging doktor. Magiging doktor na lang talaga ako. Doktor pala talaga gusto ko.
Galing, ang galing, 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 galing.
Doktor gusto ko. Ayoko na maging
Galing mo, Yami!
Mabuhay ka, Kamote! Mabuhay ka, Kamote! Mabuhay ka!
Ay, salamat.